Ayan, nagluto tayo ngayon ng paa ng manok or Adidas. So, ayan. So, paluto na po ito. Hindi ko na pinakita ang proseso kasi pare-pareho lang naman. So, ayan. Malambot na to for sure. Ayan. At medyo malapot na rin ang sabaw. Lagyan lang natin ng twist. <laughs> Ayan. May tira pa ako ditong gata, kakang gata, at ilalagay natin ito.
Mom, what are you doing?
I'm filming, anak.
Okay, Mom, I love you.
I love you po.
I will watch your video.
Ah, you're going to watch me cooking?
Yeah.
Ayan. So, nilagay ko lang to sa freezer. Hi, baby.
<laughs>
<laughs> Ayan, ilalagay na natin ang ating kakang gata. Ayan. Ay, ano to? Dito pala ang butas nito. <laughs> Ayan. So, syempre, nilagyan ko to ng sili. Yung chili flakes ang inilagay. Nagluto na kasi ako nito nung isang araw. Kalahating kilo lang ang bili ko. Kasi nga, one seventy-five na rin pala ang per kilo nito. Ngayon, nagpabili ako doon sa aking estudyante na pauwi na na. Dati kong estudyante pala. Naki-favor ako. Nagpabili ako sa palengke. Alam niyo ba kung magkano lang kilo nito? Sa palengke ng San Jose G M A? Um, one forty pesos. O, ayan, iba. Ah, alayan na yung kanyang sabaw. <laughs> Nakakatuwa. Ayan. Creamy, creamy. Creamy ng manok. Ayan. So, masyado pa natin tong palambutin. Paigain pa natin. Although, alam nating malambot na kasi, look at this. Ayan. Nakikita na yung buto. Ayaw niya magpakita. Ayaw niya magpakita. Ayan. Nakikita na ang buto. Ayan. Siyempre, dahan-dahan lang natin hahaluin. Ayan. So, twist lang nito yung gata. Ayan. Takpan ulit natin at medyo paigain natin ng konti. And then after that, luto na yan. So, ayan. Iba ngayon lang po ulit ako nakapag-film, nakapag-video, kasi nasira po ang aking S D card, corrupted. At nagtanong ako ng two five eight gig sa Walter, nagkakahalagang one thousand eight hundred or one thousand eight hundred fifty. Masyadong mahal.
Ayan, mas lalo na yung one, uh, one T, one T, one T B ba yun, anak? one T, one terabyte. So, yan. Paluto na po ito. At yan nga, ay, parang atat na atat na akong kumain nito, mga kasolsters ko dyan. So, ayan. Kakain na naman kami nito ni tatay ng walang kanin. Eto lang, sapat na sa amin, kahit walang kanin. Kuya, kay kuya sabaw. <laughs> Ayan. So, yan lang po. Thank you for watching. Bye-bye. Hindi ko masyadong paanghangin kasi si tatay ay, katulad ng sabi ko dati, sa mga naunang videos ko ay hindi po si tatay masyado sa maanghang. Ayan, napakasarap. Napakasarap na. Ayan. Sobrang yummy na. Ayan. Panulit natin. <laughs> So, ayan na. Approve na yan. Bye! Love you all po. God bless us all always. Thank you for watching.